Hi guys! Gusto ko lang sa inyo i-share yung bagong machine na panglinis guys. Ito yung ano, yung machine guys na kahit hindi mo na imamap yung sahig is makinis na siya guys. At naka-charge lang ito palagi, may sariling wifi. Ayan guys. Ngayon tapos na akong nag, nag ano guys, nag vacuum. Ayan, ibabalik ko na siya dito. Nag, dito, nag lilinis na siya ng sarili niya guys. Hindi ko na kailangan linisin yung kanyang filter kasi uh, nililinis na niya yung sarili niya. Ayan guys, oh. Diba? Kaso nga lang guys, ang vacuum na to is napakamahal. Nagsasalita pa siya guys. Grabe. Naka, ano pa yan? Espanyol pa yung salita niya. Diba? Napakasosyal ng vacuum na to. Ayan na guys, oh, nagsi-self-cleaning na siya guys. Hindi ko na kailangan linisin yung ano niya, yung filter niya dyan. Ayan, ayan na bali lahat yung mga ano, alikabok na nakuha ko sa sahig. Tapos guys, pag natapos mo nang na-vacuum yung sahig, kahit hindi mo na siya imamap guys, napakalinis na nung ano, nung sahig. So, ayun lang guys yung aking mai-share. Hindi ko kayang bumili ng ganito kamahal na machine guys.
Sprachausgabe deaktiviert.
Ayan guys, oh. May wifi pa siya. Pwede siya i-connect sa wifi. So, yun lang guys. Bye-bye!